Ko. Patay na. Woo! Kunti pa lang nariya ko ba? Silipad na. Ito, mga good size. Grabe. Ilang biwas pa lang ito. Mga 10 biwas, 15, ganyan. Grabe na haba. Ang haba yata ito ng iris. Kasama talaga ang ano, puno. Galing ano ito. Naghingi sila ng yelo pala. Naghingi ng yelo. Ang yelo nila sa huli nila. Punta kami dito mga kavloger sa ano, ranger. Tinawagan kami. Nakita nila yung batang na sabi ng kapitan kanina sa ranger na dumaan sa ano, hulihan nila kanina sa madaling araw. Hinanap. Hinanap nila, nakita nila ngayon. Tinawagan kami, pinapunta kami dito. Bandang baba lang ng ano, tayo ng motherboat. Nakababa na si Parrobo to, nagbirada na. Tayo di pa na makababa kay andiyan service natin sa ano. Marami pang hindi nakababa dito. May laman. May laman. Grabe. Grabe pala ang laman. Ta, kalaki palang batang na yan. Gadram. Oh. Ha? Yan yung sinasabi nila kanina. Kaya pala hinanap talaga ng... Ako na check. Kaya pala hinanap talaga ng ano ba? Ranger. Eh, malaking batang pala talaga yan. Kagulo.
Nonoy, si Batang Nonoy.
Batang unoy.
Kaya pala nga. Nadaot ang ulo ko. Tira ulo ba?
Ano si Martin na isa man lang yan si pare.
Ha?
Ano si Martin, isa man lang yan.
Okay. Lah. Grabe kalaki batang. Okay. Okay. Grabe kalaking batang. Basa nito. Vlogger. Ah, lahat nagbibira ho. Sa mag-area sa malayo. Yan ang batang oh. Mamaya natin lapitan. Napakalaki. Dito tayo area sa malayo kay sisiba rin yan.
Sa habang inariya ko, patay na. Woo! Kunti pa lang naariya ko ba? Silipad na. Dapat sa malayo talaga mag-ariya. Ito, mga good size. Grabe. Ilang biwas pa lang ito. Mga 10 biwas, 15, ganyan. Grabe ang laman. Woo, thank you. Ito na na ano. Ito na sagot sa aming problema. Itong batang na to. Salamat sa ano, ranger at tinawagan kami. Area natin, otro ito. Lah, natapo na pati yan. Lima sa. Lah. Huwag mong kainin, di ba ka matagaan tayo. Salamat, natapos mo. Lahat nagbibira oh.
Sayang yung ating ano kanina kung nariyan natin lahat yun, puno yun lahat. Yung nakawaswas na lang na biwas yun ang pinuno. Hindi natin ay area kagat kay kinain man. Binabangaw ako mga ka-vloggers ng isda. Niloloko ako. Kanina na inariya pa lang kinain. Nung naariya ko na lahat, hindi na tuloy kumain. Na lamang, nagukok na lang. Mga kasama ko nakatag dalawang bira sila. Nabala tayo dito sa ilang piraso. Nabala tayo doon sa ano, pagtanggal ng isda sa kinain ng atin inariya pa lang. Kung naariya na tuloy, wala na. Kanina pa kung kakaikot-ikot. Sige lang. Wala tayo ngayong ano, swerte sa araw na ito. Araw nyo ngayon. Araw ko naman bukas. Dirpagong ka. Yan ang ranger na nakakita sa batang na ito. Dumaan ito kanina ng madaling araw doon sa may tinatalian nila na payaw. Yung pinayo namin kanina madaling araw din. Ito yung binabanggit ni Ricky Boy sa akin na nakita daw ng ranger. Nung pagka umaga, bumitaw ito sila sa payaw. At hinanap pa ito nila pababa. Nag-abay din kami. At pag makita nga daw ay maganda at maraming laman. Grabe kalaking puno ito. Grabe na haba. Inhaba yata ito ng iris. Kasama talaga ang ano, puno. Galing ano ito, ibang bansa. Laki.
Grabe haba. Ang haba ito ng iris. Tatalian na yata nila yung batang. Ano pa yung gagawin nila dito? Hilain siguro papunta sa payaw. Lakas kumiling oh. Ano, undak plastic? Ha? Puno. Tulinganin. Maghingi sila ng yelo pala. Maghingi ng yelo. Ang yelo nila sa huli nila.
Grabe kalaking batang na ito. Wala mang gaanong salmon. Napaiwan siguro sa ano, sa payaw. Naiwan siguro sa payaw ang ano nito, ang laman na salmon. Kaya grabe ang gipaw kanina umaga doon sa payaw na yon, yung dinaanan. Dinaanan nito yung tinatalian na yan, ranger na yan.